Siya.
Eh, focus mo.
Tapos may pasok ako.
Ayun na pala, nakuha na ako na. Wala mo lang maigi.
Magandang gabi po sa ating lahat. Ito po ay SOCO. Nagbabalik po kami dahil sa pagkamatay ng nasabing manok na ito. Ayon sa aming mga nasaliksik at napag-alaman ng mga ebidensya, siya raw po ay inipit ng isang babae. Kaya po siya nagkaroon ng ipit sa leeg. At hindi po inaasahan, bago po siya maipit, siya po ay nagkaroon ng konting paghahalay. Siya po ay ni-rape sa ilalim ng kulungan na yon. Yung pong kulungan na yon. Kaya po ang itong krimen na ito ay masasabi na natin na solved. Dahil ang biktima hanggang ngayon nakahandusay pa rin po dito sa nasabing lugar na ito. Ayon sa spot report, ang manok na ito ay papasok sa tindahan. Subalit, inipit ho siya ng isang babae. Meron pong nakita sa kanyang autopsy report na karumal-dumal na pananakit. Siya po ay inipit sa leeg. Pagkatapos pong ipitin sa leeg, siya po ay nagpunta sa ilalim ng punong yon at doon na po naganap ang sinasabing panghahalay. Ayon sa saksi. Ito.
Ayun ang saksi.
Ayun po, nakakulong po doon yung saksi. Atin po nga titignan ang kanyang katawan kung nagkaroon po ito ng karumal-dumal na panghahalay. Positive po. Kitang-kita po ng ating camera ang karumal-dumal na pagpatay sa manok na ito. At dito po na po nagtatapos ang aming kwento. So, dahil dito, ang SOCO, hindi natutulog ang balita. Lahat ng may kasalanan ay mananagot. Sino at ano? Casa Vilgas, nag-uulat.